Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chino Rodriguez from Escalade Channel, a faith healer o Mata reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of September 2024 for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading sa general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na umapaw na biyayang manubalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay mo ang ating mahagilap? So guys, eto na at tutunghayin na natin ang gusto sabihin sa iyo ng ating mga gabay. Angel Spirit, please give information po. So this is something in Eight of Wands, so something of fast communication and fast movement. So this is something of messages, phone call, and this is a lot of transactions. And this is something a bulalakaw na maaring, di ba, parang nag-wish ka sa mga bulalakaw like that. No, there's something a meteor. Or maaaring kumbaga it's a part of, kumbaga this something, mutya ng ano, bulalakaw, kailangan mo daw yan. And this is something the Ten of Wands, something a burden, no? May mga bagay dito pasanin, obligasyon na nararanasan ngayon. Parang gulong-gulo ka na sa situation. Hindi mo na alam kung paano mo patatakbuhin ang eksena to. But this is something a bright idea, a great idea. This is something in Ace of Wands, something, a new idea, and of course, the new opportunities coming in for you. Dito papasok ang panibagong kaisipan, no? This is something in intelligence, and this is something information na maaaring magdala sa iyo ng bagong career. This is something that Death card for a transformation. And this is the Death card represent an ending and a new beginning, but eventually this is a Death card for upright. So this it means this is something, a transformation. And of course, this is something the King of Pentacles, this is something security and practicality. Kailangan maging practical ka pagdating sa finances. Dapat alam mo kung paano mo papatakbuhin at pangangalagaan at paano mo gagastusin at gagastahin ang pera mo, no? And of course, this is something that Two of Pentacles with the balance. So, kailangan mo maging balance, emotional, practical, and physically and mental. So, let's see what is the Eight of Wands. Represent the Five of Swords in reverse. So, this is something a fair fight. No? Magkakaroon na ng something balance and patas na laban. No? Magkakaroon na dito ng, kumbaga, mga paggalaw, no? Kumbaga, it's like, di ba dati, parang ano to eh, kumbaga, Palabas ng palabas lang ang pera, palabas ng palabas lang ano, hindi mo na alam kung paano mo, 'di ba, paiikutin ang eksena. This is something fair fight na parang balance na kung may papasok, may lalabas, may papasok, may lalabas. Or much better kung mas maraming pumapasok na opportunity sa'yo or papasok na resource of income. This is something Ten of Wands, represent the Lovers, something burden. Oh, may, kumbaga marami kayo, oh, kumbaga pinagdadaanan ngayon, no, ng inyong partner, no? Maaaring kumbaga maraming obligasyon in both sides, no? Maaaring kumbaga sa side niya, maraming problema, sa side mo, maraming problema, or either guys, kumbaga parehas kayo nag-struggles dito ng inyong worries or something problema and complication pagdating sa pag-aasawa or pagdating sa pamilya. This something the Lovers represent, this something ano, a gateway, no? This is a gateway na nag-represent for journey, no? This is something cross road dito, maaring parehas kayo na tatahakin, but eventually, kumbaga magko-cross yan ng ano na, kumbaga mag-ano kayo dun sa lahat ng mga bagay or opportunities na gagawin nyo, magtutulong pa rin kayo at the end of the time. Parang meron ditong ano eh, kumbaga magkaiba man kayo ng katayuan or negosyo o hanap buhay, magkaiba man kayo ng trabaho, pero parehas kayo nag-earn ng pera, ganon. This is the Ace of Wands, represent the Emperor for a maturity or something, being boss or something, being high standard or leader. Kumbaga, meron kang kayang gawin, no? Kumbaga, ikaw yung gagawa ng isang bagay kung paano mo pagyayabungin tong puno na to or something, yung pundasyon mo, no? Kayang-kaya mo mag-create ng mga ugat or something ng opportunities. Then, of course, kayang-kaya mong palaguin at palawigin ang iyong mga kaalaman at kakayanan. This is the Death card, represent the King of Swords that stop the pattern. May mga bagay at kailangan mong tapusin, putulin, no? Yung maling sistema o pinaniniwalaang sistema. Na mamaya dyan, kumbaga, yung dating yung nakagawian, nakasanayan, yun yung mga kailangan nyo baguhin, no? Yung mga habits, no? Nakasanayang mga luho, bisyo, kailangan nyo na yung waksiin. The King of Pentacles represents the Sun card. This is sometimes purification, paglilinis, no? Lilinisin mo yung mga bagay na hindi nagbibigay ng benefits or hindi nagsiserve sa inyo sa huli. The Two of Pentacles represent the Devil card. So this is something, a mirroring, no? This is something balance. Kailangan mo maging balance. Kumbaga lahat ng mga bagay na gagawin mo ay magre-reflect lang sa'yo. This is something, a toxic attitude or toxic traits or something toxic patterns. May mga bagay na kailangan nyo ng pakawalan, no? Yung mga luho, bisyo, yung mga ego, pride, like that. So, kailangan nyo nang alisin yan. Kumbaga, kung makikinig ka sa mga sasabihin ng iba or nagpapa-apekto ka sa mga Opinion or komento ng iba, hindi ka mag-grow bilang isang tao. The Eight of Wands and of course the Five of Swords in reverse represent the Queen of Pentacles. So this is something practicality. So pagdating sa business, pagdating sa finances, kailangan mo maging practical. Ano man yung estado, ano man yung negosyo na tatahakin mo, kung alam mong tama at wasto at wala kang tinatapakan tao, go for it, no? Hindi mo kailangan, kumbaga ikahiya, no? Hindi mo kailangan i-down yung sarili mo sa mga bagay na yun. Bagkus kaya mong magkapera, kaya mo mag-earn ng pera. At the same time, kaya mong gampanan at kaya mong bayaran yung mga bills and of course, yung mga obligations mo and responsibilities mo. At the same time, kumbaga kaya mo mag-savings, at the same, kumbaga ganon, kumbaga baguhin mo na yung maling sistema at maling nakasanayan, no? And this is something na Nine of Pentacles with the blossoming abundance, saka mo malalasap yung kasaganahan na taglay na gusto mo makuha, no? Kumbaga may mga maling ano eh, yun yung nag-struggle sa inyo or nagbe-burden sa inyo. Yung it's either an obligations na dapat ay <coughs> tapos na, obligasyon na hindi naman dapat ikaw yung maako, may mga ganon eh. Kaya mong tumulong, kaya mong magbigay, but eventually hindi mo kailangan ikaw yung umako ng lahat, no? Kumbaga kailangan this is something give and take. So, kailangan magkakaroon din sila ng effort, diba? Kaya kumbaga pag tinutulungan mo sila, kailangan tulungan din nila ang sarili nila. Diba? Ganon, kailangan nyo, there's a something balance at give and take. The Ace of Wands represents the Emperor. Represent the Three of Wands. So that is something waiting for yourself, waiting for yourself, waiting for result. No? Hinihintay mo na lang magiging resulta. No? Kumbaga lahat ng mga bagay or bright idea or information na yan na iniisip mo, lahat ng mga bagay na yan, mag-grow yan. Kaya lang siguro hindi ka makapag-grow ngayon dahil marami kang iniintindi sa buhay. The Death card represents the King of Swords, represents the Three of Cups with the third party involved. I told you, this is a lot of, ayan mo yung mga walang kabuluhan, yung mga luho lang, mga birthdays, yung mga occasions na, diba, na parang mema lang eh. Wala namang katuturan. Kung hindi kaya, wag ilaban. Kung sumobra at alam mong nakakaluwag, ilaban. Pero yung alam mong di ba, maglalabas ka ng pera na walang katuturan na kaya naman next year or next time, di ba, ilaban mo. Ganun yon. Eh, yun yung kailangan nyo ng waksiin. Yung mga maling sistema or maling nakasanayan. That King of Pentacles and the Sun card represents the Four of Swords. So this is something depression, anxieties, frustration, and of course, a drain. Kumbaga, yung mga bagay na yan, maaring, kumbaga, yung mga iniisip mo, yan yung mga Nagdudurog sa'yo eh. Kaya hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. Alam mo guys ha, nagkakaroon ng self-sabotage dito. Kasi, kumbaga kaya mo namang i-let go at kaya mo namang i-manage or kaya mo namang kontrolin yan eh. No? Kumbaga, nasanay eh. Naging ano to eh, kumbaga naging maluho or either, ano siya guys, no? Parang abusado na eh. Let's see what is the Two of Pentacles, and because the Devil card represent the Four of Pentacles. Protect your power, protect your energy. Protectionan mo yung pera mo, protectionan mo yung, di ba, yung kinikita mo. This is something the came in reverse. So this is something in new perspective. For this outcome na kailangan baguhin na ang kaisipan, baguhin na yung nakasanayan, baguhin na yung utak mo, baguhin na yung, di ba, yung mga utak na mga nasa paligid mo na, di ba, kung hindi mo babaguhin yan, nakakulong ka sa sistemang mali, na paulit-ulit ang ikot ng kapalaran, paulit-ulit yung maling, di ba, maling pamamaraan o maling ka, di ba, maling sistema, yon. So let's see, this is something the two the partnership. So, kumbaga meron, nandun na kayo sa ano na, kumbaga nagtutulungan kayo, nag-grow kayo. Pero ano eh, kumbaga lahat ng mga pinagpapagoda at pinaghihirapan nyo, imbis na kayo ang makinabang at mag-grow kayo together, kumbaga, di ba, pinapapakawalan. At kayo nahihirapan at the end of the time, the tower moment, kasi kayo naman problema eh. Kapag nagipit at nawala kayo ng trabaho, or even na nagkasakit kayo, 'di ba, dito mag-aano lahat ng mga ano eh, kumbaga worries, kumbaga mag-iisip kayo pag ikaw ang nabalian ng eksena, paano na? Parang gano'n. Ito na yung kailangan baguhin, no? Yung maling nakasanayan. This is a Six of Wands for victory is yours, no? Mapagtatagumpayan mo. Hindi ka magiging matagumpay kung lahat ng mga tao sa paligid mo hindi marunong tulungan yung sarili nila, di ba? So let's see what is additional messages about sa career. Pagdating sa finances, negosyo, hanap buhay, this is a chart card. You need to take an action for this, no? This is something arrow, no? Kailangan na, kumbaga, puntuhin mo, no? Maging matapang ka. This is something that also with the indecision. Kasi hindi ka makapagdesisyon. Nahihirapan ka rin mag-decide. This is a lot of eight of swords with the toxicities or negativities around you. Diba? Napapalibutan ka ng toxic or something negativities. No, kumbaga, this is something Fool card. Mali ang proseso at mali ang pamamaraan mo. Kailangan mo mabago yan. Additional messages, guys. Kasi magkakaroon ka ng new beginning eh. Magkakaroon ka ng new beginning. But eventually, guys, nandun ka pa rin eh. Kumbaga, nasa immaturity stages ka eh. Hindi ka nag-grow. You're feeling stuck. Diba? Nakastuck ka dun sa situation mo kasi hindi, diba? Nahihirapan ka i-feed yung sarili mo. How to grow, diba? So let's see. Additional messages about tayo sa relationship or love life.
So this is the Five of Pentacles for financial loss. No, nakakaranas kayo ng financial loss or financial crisis. This is the Five of Cups, very regret or disappointment. See? Parehas na kayo nahihirapan, parehas na kayong, 'di ba? Hindi, pati yung relationship nyo naaapektuhan. Kasi, kumbaga, hindi nyo na alam kung tama pa ba or this is something sawaan, this is the Knight of Swords with the success driven. Magsasuccess kayo kung kailangan nyo putulin yung mga bagay-bagay dito. Kasi nawawala kayo ng time to each other, nawawala na kayo ng panahon at oras sa isa't isa, no? Na kailangan, kumbaga magkaroon kayo ng ano eh, ng oras dun eh. And of course, i-enjoy nyo eh. Additional messages about sa health. Sa health nyo, this is something in Seven of Pentacles with a harvest time. Na mag-harvest ka nito with the Temperance. Na dahil dito, pinalakas at pinatibay ka ng pundasyon mo. Kumbaga, kaya sa kailangan for fruit and vegetable dito, kailangan nyo palakasin ang immune system nyo. No, kailangan nyo palakasin ang immune system nyo dito. Mag-harvest na kayo kung ano yung mga bagay na tinanim nyo, yun ang aanihin nyo. Kung tinanim nyo ay lahat ng stress, depression, magkakaroon ka ng anxieties, and of course, magkakaroon kayo ng insomnia. Hindi kayo makatulog kasi puno kayo ng stress. So guys, let's see. What is additional messages about naman sa Romance Angels for Mystic Love Oracle Deck? Pagdating sa buhay pag-ibig, anong chika sa'yo ng ating gabay? So this is something, a marriage, no? Sacred union. Kailangan nyo dito na talaga ng ano eh, no? Magkakaroon kayo higher level commitment o maaaring kumbaga nagsasama na kayo or kasal na kayo. And this is something healing, releasing. Kailangan nyo talagang i-release lahat ng mga negativities eh, sa isa't isa. And this is a lies, no? Nagkakaroon ng kasinungalingan na eh, keeping secrets, no, to each other. Yun yung kailangan maging transparency kayo sa isa't isa. No? Kailangan kasing, kumbaga inyo i-build nyo yung transparency or pagiging loyal or something faithful sa isa't isa. Kailangan nyo pakawalan yung nasa paligid nyo, guys. Tutukan nyo na yung sarili nyo. Additional messages tayo with the magical fairy messages. For magical fairy messages represent what? Represent goodbye to the old, hello to the new. No, this is something, goodbye to old habits, old pattern, no? Or yung mga old ways or something na mga nakasanayan nyo. You finish on one part of your life and now a new and even better part is beginning. No? Talaga magsisimula na. So let's see one more card, please. And of course, this is something, and do some research, no? Kailangan mo kumbaga, alamin, no? Dagdagan pa ang kaalaman mo pagdating sa bagay-bagay. And of course, this is something spiritual teacher na marami kang matututunan dito. Kailangan mo rin ng tamang tao na tutulong sa'yo para maliwanagan ka sa lahat ng nangyayari sa'yo. Kasi, kumbaga, walang nag-guide sa'yo or either walang tumutulong sa'yo, nagtuturo sa'yo ng mga dapat mong gawin.
So let's see what is additional messages with the synchronicities. And because this is something mother. So you see, this is something a mother figure. Maaaring magbuntis ka na, or maaaring maging mother ka na, or this is something mother figure. And this is something a speaker truth, na malalaman mo na lahat ng katotohanan or lahat ng mga kasinungalingan, no? And this is something leader. Pamunuan mo. Kasi kung hindi ka magte-take ng action, same scenario pa din ang mangyayari, diba? Meron kasi dito umaasa talaga, guys. Iwasan na yun, ha? So let's see what is a yin and yang oracle card. And this is a revert. No, magkakaroon ka ng revert dito, guys. No, there's a new beginning. And this is something truth. No, lahat ng mga bagay o katotohanan sa'yo ay mailalatag na. Malalaman mo lahat ng mga bagay na kailangan mo malaman, maunawaan, and this is something regret. No, kumbaga sinasabi dito, malalaman mo at kumbaga magkakaroon ka bagong simula bago pa matapos at bago pa pagsisihan ng huli. No? This is something disappointment. Kailangan mo na mag-take ng action kung ayaw mong, di ba, mahuli ang lahat. So let's see what is the Money Move Oracle deck. Money and career reading is so red, present what? Social status, no? You will reach the high of fame and society. Don't get arrogant, no? Iwasan mo, huwag kang magiging mayabang, no? Kahit sikat ka na, kahit meron dito, guys, kumbaga meron ditong influencer, no? Nasa sense ko, no? Kumbaga tumutulong ka, pero kasi ang nangyayari kasi abusado yung family mo, maaaring nag-struggles kayo ngayon, no? Nagkakaroon na kayo ng pag-aaway, hindi pagkakaunawaan. And there's a winning, no? Maaaring nanalo ka, no? Maaaring nanalo ka sa patimpalak, no? Meron ka ditong nanalo ka sa anumang event or sa anumang sports, no? This is something, napakalapit mo nang ipanalo din itong laban na to. So let's see what is Archangel Michael messages. And you and your loved ones are safe. Na mga mahal mo sa buhay ay safe naman daw, ha? And you created this situation and you have the power to change it. No, ikaw yung makakagawa ng paraan para makalaya ka sa sitwasyon mo. And this situation is already resolved. Well, some of you guys, no, Leo, natapos na eh. Na naputol mo na yung kahibangan ng ano, or maling sistema ng pamilya mo. So let's see what is the Romance Angels for represent what? And because this is something soulmate. No, soulmate kayo na person mo, guys. And this is something give your relationship a chance. No, kailangan nyo talaga ng time to each other talaga. Ng oras sa isa't isa. Nabigyan nyo ng chance yung sarili nyo at yung person mo, di ba? Na, di ba, maging masaya at umalis-alis, no? Masyado kasi kayo nakatutok sa hindi nyo na ba dapat, di ba? Iniisip pa. Kasi may, kumbaga, nagkaroon na kayo ng sariling pamilya or nagkaroon na kayo ng sariling ano. Kumbaga, nandun tayo sa tumulong, pero yung gawing obligasyon na dapat ay hindi mo na obligasyon.
Foul na yon. This is something no. Meron ka dapat humindi. And this is something get more information. Marami ka pang dapat makuha impormasyon. And there's a meditate bring answer. Na kailangan mo mag-meditate dito, guys. So let's see what is the chakra messages. And there's a trickery. No, nililinlang ka lang nila o niloloko ka lang nila. No, marami tong ano hinihingi sa'yo, nagsisinungaling to, no, na may sakit si ganto, kailangan mo ng ganyan para magpadala ka. And this is something service, no? Kumbaga, ang hirap ng trabaho mo ha, public servant ka or either, kumbaga sa ano ka, sa hospital ka or either sa clinic ka, or kumbaga, nagkakasakit ka na rin dito. And this is something release. Kailangan mo na talaga pakawalan, no? Kung ayaw mo talaga, di ba, mahuli ang lahat. May, di ba? Kasi lahat ng mga tao sa paligid mo, di ba? Kumbaga, kailangan mo nang mag-take ng action. Baka ikaw pa yung humantong sa hindi magandang eksena kung hindi mo alagaan yung sarili mo. And this is something choices, no? Choice mo yan eh. And this is something spring by awakening. Ngayon, mamumulat ka na sa lahat ng katotohanan. No? Matatauhan ka na. And this is something emotion. No? Kumbaga, yung tension at emosyon, kumbaga, magiging kalmado ka na. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a deep cellular healing. Now, magkakaroon na ng healing dito by physical and emotional. And this is something deep the love and there's a birth as a portal. Kumbaga, yung pagmamahal dito, no? Kumbaga, papalalimin na sa isa't isa. Kumbaga ngayon, makikita mo na ang kahalagahan ng partner mo, ng asawa mo. And this is something I remember, na may mga bagay dito na parang maaalala mo, this is something soul plan. And there's a fated life and destiny life. Talagang, di ba, nakatadhana talagang mangyari to sa'yo. Siguro ang tagal mo na guys na ano, nag-struggle sa ganitong scenario or sa sitwasyon, no? And there's an adversity, no? Just accept the challenges and of course the best way to learn, no? Marami kang matututunan dyan. And there's a time to decide. Kailangan mo na magdesisyon ngayon. And there's a builder, no? Kumbaga kailangan mo nang palakasin ang sarili mo at ang, 'di ba, ang buhay na pinili mo. No? Lalo-lalo na ang asawa mo, ang family na binuo mo. Kailangan mo nang ikaw yung haligi ng tahanan, no? Kaya kailangan, kumbaga, tutukan mo na. This is something the energy for Chakra Archangel Raphael for healing. Magkakaroon na kayo ng healing dito. And of course, for Archangel Raphael messages, so this is something hydrations. No, kailangan niyo ng tubig. Na masyado na kayong dehydrate.
And of course, this is something divine intervention. May paalala sa'yo ang ating divine, ha? Pinapaalalahanan ka na tutukan mo yung health mo, guys, no? Nagkakaroon dito ng ano, no? Nagkakaroon ng anxieties or something, insomnia. Masyado ka nang ang daming iniisip, my God. And this is a bring love in the situation. Kailangan mo mahalin yung situation mo. And communicate is the key. So, kailangan mo makipag-communicate sa person mo na maayos, no? Maging transparent ka sa kanya. For Jesus loving quotes, bumawi ka, no, sa inyong dalawa. And there's a you are the light of the world. Kung meron dito mga babae na Leo, guys, ikaw ang magsisilbing liwanag o ilaw ng tahanan. And this is something knock and shall be given to you, no? Kumakatok na ang ating Panginoon, pagbuksan mo na. Nabibigyan na, kumbaga, ano to eh, parang binigyang liwanag, no? Yung mga karanasan at, 'di ba, yung sitwasyon mo. Sa madaling salita, sitwasyon yung dalawa ng person mo. Binigyan liwanag na. Kasi masyado na kayong ano eh, kumbaga nasa madilim na sitwasyon na pinipilit nyong maging maayos ang buhay nyo, pero hinahatak kayo ng toxicidad ng buhay. Ganon. For the angels number represent what? The angels number represent 0110 for belief system. See, I told you. Belief system mo, maling sistema. Diba? You're blessed with the talent and skills that make it easy for you to stand out of your crown and raise that make you different, take your path to success. Your dreams will some come true. So, si matutupad yung mga pangarap mo sa kaso nakakadlangan. Diba? Nakakadlangan ng mga umaasa at yung mga abusado at mga manluloko, 'di ba? Sarili mo ng ano to ba, mali talaga yung ano guys. Mali talaga yung sistema. Tapos alam mo pag hindi pa nabigyan yan guys, galit pa yan, no? Akala mo parang hindi ka nakatulong sa kanila. May ganun kasing ano scenario guys eh. Oh my God. Ang bigat ng ano mo ha, ang bigat ng ano mo sitwasyon mo, hindi ka makapag-decide kasi ang hirap eh. Ang hirap balansehin, hindi mo alam kung papakawalan at bibitawan mo ba? Kasi ganon, ganyan. This is something unconditional love, no? Mahal mo kasi yung families mo or yung relatives mo, kaya ganon. But, 'di ba, kumbaga, hindi nila iniisip yung kapakanan mo eh. No? Masyado na silang ano eh. Masyado na silang abusado. This is something appreciation. I am grateful for the abundance in my life as I direct my thoughts towards all that is wonderful in my world. My troubles and worries lighten. With a full heart, I appreciate all that I have. Today, I accept what it is and as it is and choose to be satisfied. I express my loving thanks to the universe from the wealth that is mine. So see, yung buhay talaga at buhay at ang kasaganahan na para sa'yo, inaagaw nila yon. So, yung binuo mong pamilya, nasisira yun ng dahil sa kanila. Kaya kailangan mo nang baguhin at baliin, no? Ang maling nakasanayan at maling sistema nila. So guys, this is a something A monthly gabay for the month of September 2024 for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kung ano lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos na Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!